Hi! Good morning mga ka-INDAYERZ! Good morning po. Nandito, welcome to my vlog. Dito naman po tayo ulit. Guys, bagyo dito sa amin sa Palawan. And dito lang kami sa loob ng warehouse. At mamaya pa po yung repa ko. Dito muna kami kay Jussin. Tumutulong kami mag-check ng kanyang mga items. Dito lang muna. Bali, maya, maya pa kami mag-start ni Mami sa aming mga repacking. Dito muna. Yes!
May repack ka pa ng cinnamon?
Oh, to 50 grams. Yeah. Wait lang guys ha.
500 na nakakarton wala.
Why? Why? Morning.
Hi.
Hi.
Yan si guard.
Naga-check. Hi. <laughs> Ito yung area ni guard guys, oh.
Ah, sige Han. Sige.
Hi, ma'am. Hi.
Hi!
Hi.
Ay, si Guard pala. Pero mo Hello, nagpapayat.
Hello!
Hello. Guys, nagapapugi yung parati si guard.
Kasi nga may bagong ano.
Oo, may bago na siyang jowa.
Na ano.
Ay, dito muna. Dito po yung aming warehouse. Yan. Ay. Ayan si Jussin, nag-check ng kanyang mga
Busy.
Ari-arian.
arithmetic.
You want?
<laughs> Ito po yung mga paninda.
Ah.
You want that chocolate? Sawa na kami dyan, guys. Hala! <laughs> Hindi, sawa na kami sa kakabili. <laughs> Gatawa lang si Jussin ba? Ayan. <laughs>
Kaloka.
Guys, dyan lang kayo ha. Panoorin nyo lang kami. Yan.
Kaya banda para makita ka lagi. Uy, sarap siguro yan kasi yung syrup na chocolate.
Uy, may nagtawag ulit.
Ay, putang ina nito.
Wala tayo
<laughs> Pasensya na kayo guys ha. Wala kami magawa. Ah, si Jussin.
Sila lang yan.
Sila lang. <laughs> Kami lang pala. <laughs> Ubos na yung nire-repack namin guys. Kaya wala na kami nire-repack ni Mami masyado. Kaya chill-chill muna kami this time. Guys ah. Ganito yung mga binibenta namin. Ano to?
Pundan!
Ito.
Sugar cane na pundan.
Choco. Ay, bakit baliktad?
Yan.
Yan. Choco bar sa rep.
Sugar cane na pundan.
Yan. Yung para sa cake. Yan po yung mga binibenta dito sa aming doon sa tindahan namin, sa tindahan ng aming amo.
Kasi nga, wale!
<laughs> Wala. Wala daw. Ayan yung tagasagot ng phone. <laughs> Takbo ng takbo.
Wala na ha!
Tapos na yan, sabi mo, wala na ako nag-gusto.
Oh. Ito guys, sobrang dami ng items ni Jussin.
Uy!
Yan, nabuang na yung utak niya dyan kung paano niya i-check niya lahat. <laughs> Yan. Bakit patay yung electric fan dito, Day? Ito po. Yan, iganyan na lang natin. Yan. Sige, tour ko na lang kayo dito guys sa area ni Jussin. <laughs> Yan, dito kami minsan natutulog. Yan, tulugan. <laughs> Tulugan ng mga ano, pag break time. Oh, phone ulit! Yan guys, yan. Yan, yung area ni Jussin. Ni, telepon. Yung tagasagot namin ng telepono, oh.
Doon ka na lang may mag-pwesto, me.
Takbo!
Mag-computer na lang kayo.
Ha?
Mag-computer na lang kayo.
Parang ayaw mo kami dito, ah.
Kay may tawag na, may tawag.
<laughs>
Ate Pe, sa vlog mo, saan yung parang na camera? Wala na, paano
Yung harap ng camera. Ayan, oh.
Ah, yan yung harap.
Bakit kaya nakaganon? Yes pa.
Araw 16.
Sold to De La Cruz. Paspak. Me! Paspak! Ay, just!
What's up? What's up?
Yes. Paspak. Yes!
May desiccated yung ka dyan!
Meron, 500 grams. Wala naman tayo isang kilo. Wala namang silupin. Ilang piraso gusto niya?
Mayroon dito yung 500 grams.
Ilan daw?
Nakasako mayroon?
Wala na.
Wala na daw.
Nakaripak na lang. Dito yung office namin, guys.
Ah, sige, sige.
Sino?
Hindi kasi yung wala dito, balik naman nila dito yung doon. Yun yung mga tinatanong.
Ah, meron.
<laughs> Nagdalay na naman dito.
Jesus, Marisip Santissima Angel Trinidad.
Tara na, tara, doon na ta. <laughs> Sunod-sunod kay Justin.
Paper bag na wala man tayo.
<laughs> Kami ang iyong buntot.
Yeah, guys, sorry daw ido kami.
Wala man just, di ba wala tayong paper bag na number 1225?
Okay.
Wala ah. Wala nga may dumating pa ba?
Sige guys, mamaya na naman. Bye guys!
Alam ko, 45 lang yun at saka 35 dati.
Please subscribe my YouTube channel, Ka-INDAYERZ.
May nagdagdag na yan. Ano, 18 man yun.
Share, like, and share.
Binigay mo sa akin. Yun lang da.
Bye guys, mamaya ulit.
Ano daw to?